Unsa na, kuya?
Ambot.
<laughs> Unsa ni kanoy?
Ambot.
Ay, chorizo. <laughs> Chorizo man na. Wala pa mo nagkaon, kuya? Wala pa mo nagkaon? Nagkaon na? Nagkaon na? Gigutom mo otro?
Oh, mag-snack ni.
Hmm?
Mag-snack.
May pamutan mag magkuan mo eh.
Mag.
Timpla og milk. Ikaw, kuya. Like timpla og milk?
Babaw. Ano lang eh. Lang ako.
Magdugang kag rice. Silo? Ikaw, kuya?
Wala na rice.
Wala na.
Urot na ako.
Hurot nimo? Si Silo na pa malagi oh. Hala, dili ka mag-rice nak? Pero lugar mo?
Kanina sa center akong itilok ug kaon.
Ah, okay.
Akan Naman jud mga black black na stick.
Ha?
So kanina lang ikaw una ko sa center itilok na ko.
Ah, okay. Si kuya, nagtimpla siguro itong milk. Kuya, nagtimpla kag milk, kuya?
Wala, tubig lang.
Ay, okay.
Kulba kaayo. Nagtimpla og water.
<laughs>
And how do you make some water?
Water?
Unsa pa mo sa tubig? Si God. Siya nga naghimo, di ba? Kanang siya.
Ang water kay makuan man siya, kuya, tungod sa isa kay ang source of water kay kung daghan trees na tanom, mag-supply din sila sa water.
Gas. O gas gyapon.
Gas?
Bitaw na.
<laughs>
Bitaw. Kaya mato. Sa gas, muulan man dito.
Ha?
Ano din tubig. Tungod man sa gas, ang katong gas mo to dito mo black dahil muulan din. Nanay tubig, di ba?
<laughs> Kasi ko no. Ano gas? Ah, you mean ang water? Ah, unsa na? Ang water pag mo evaporate?
Paghimo sa
Ah, sa water gyapon sa gikan kay mo gikan sa suba mo evaporate.
Oh, mo rin ito lang.
Ah, mo
Mula na pod. Dagan na din tubig.
Ay, okay. So, mo lagi imong pasabot pag ang gas kay mo evaporate siya, mobalik na yon, muulan sa din siya, di ba? Ay, okay. Pero kisiya, kuya, wala pa ginaman, kuya, oh.
<laughs> Busloton na naman jud na. <laughs> Ayaw sa nang panit ko niya.
Wala pa siya nahuman, kuya.
Naghugas na kakamot.
Oo, limpyo na kayo.
Nagwas na kag hands?
Meow, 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 meow.
<laughs> Hilak ko wala yung rice. <laughs> Ay, nato na yung rice ay.
Nakuskin.
<laughs>